Inilunsad ngayong araw ng Department of Agriculture ang isang master list registry system para mas mapadali ang proseso sa pagbili ng 20 pesos kada kilong bigas.
Bigas.
Kung paano makakapagparehistro, alamin sa pagtutok ni Bernadette Reyes.
Ayan ay yung 20 pesos na 20 pesos na pinangako na bigas.
Mano-mano naglilista ang mga bumibili ng 20 pesos kada kilong bigas sa mga Kadiwa store. Ayon sa Department of Agriculture, nakakatagal yan sa pagbili at may ilang nagpapabalik-balik kaya mahirap i-monitor kung sobra na sa limit ang nabibili.
Yun yun eh. Yun ang problema natin na lalo na yung mga nasa laylayan ng, although nakakaawa pero minsan eh inaabuso din nila yung system eh. Nagpapabalik pag nakakita ng pagkakataon, katulad nun, nagpapabalik-balik hanggang sa minsan hindi mo malaman kung talagang ano eh, na maaawa ka ba o talagang sadyang inang instinct namang natin na kapag ka tagutom ay nagiging greedy tayo. Ah. Gustong gusto mong makakuha ng hangga't makakakuha ka. Kasi nga, actually yung 20 pesos na yan, eh, sa totoo lang, hindi yan totoong presyo ng bigas kasi aabunuhan niya ng gobyerno eh. Kaya may limit lang yan at hindi mo alam kung kailan hanggang kailan darating ang susunod na budget kasi popondohan ng government yan. Kumbaga, hindi naman achievable yung 20 pesos na bigas. Kasi wala ka naman makikita ngayon na ganong presyo sa totoong market. Kundi baka kalahati nga nun babayaran ng government eh. So, yun lang ang masaklap sa atin ano kasi hindi, sa totoo lang, hindi na magiging 20 pesos ang bigas ever, kundi tataas pa yan lalo na katulad sa ating sa Pilipinas eh, kasi rice eater tayo eh, kaya imposible na maging magmura ang bigas kung hindi magtataas pa yan sa mga darating na panahon. So depende na kung may budget ang gobyerno. So okay na rin yon. Kaya lang yun nga, hindi nagre-reflection sa totoong pag-unlad, ano, sa totoong kalagayan ng buhay ng Pilipino.
Kaya naman ngayong araw, formal nang inilunsad ng DA ang Master List Registry System kung saan maaaring magrehistro ang mga benepisyaryo sa mga piling P20 bigas outlet.
Okay.
Sa susunod, maaari na rin magparehistro sa mga LGU, mga piling paaralan, maging online sa pamamagitan ng government app gaya ng egov.ph.
Okay.
Kailangan na magdala ng ID at kapag rehistrado na, may ibibigay na QR code na gagamitin tuwing bibili ng 20 bigas.
Yun, dapat.
Target ng pamahalaan na maabot ang 15
Ayun, dapat gano'n, may QR code para scan-scan na malalaman kung dumoble ka na ngayong araw o kung hanggang kailan ang allow mong kumuha uli ng panibago. Hindi yung walang dodoble. Para lahat naman makikinabang, kumbaga, oh. Walang ano, walang bardagulan diyan eh. Yan ang maganda diyan sa QR code. May sistema.
June 2028.
Sa gitna niyan, sinisikap din daw ng DA na gawing mas abot kaya ang presyo ng ilang bilihin tulad ng karneng baboy, sibuyas at carrots na mataas ang presyo dahil sa mahigpit na supply.
Aba, mahaba-haba din.
Ang pulang sibuyas halimbawa, umaabot ng 300 pesos kada kilo o higit
Ay di bakit pwedeng magluto naman ng walang sibuyas? Ah? Di bawang na lang, mas maigi pa. Sa sibuyas, madaling gawa ng paraan yan. Bakit di tayo magtanim ng sibuyas sa paso? Yung mga mabibili nyo sibuyas, yung dulo niyan na may tumutubo yan, pwede nyong itanim yan sa paso at pwede mong ipanluto yan kahit na hindi pa yung laman ng sibuyas, kahit yung mura lang na sibuyas, spring onion, pwede nang panluto yun eh, kahit na wala yung mismong sibuyas na yan, di ba? O, madaling gawa ng paraan yan. Kung ilang meron ka lang ilang paso sa bahay, pwede ka na magtanim ng sibuyas eh. Bumili ka nung, lalo na yung ano, yung maliliit na sibuyas, pwede mong paghati-hatiin yun eh. Tapos itanim mo sa paso. O pwede nang panluto yung kahit na wala mismo yung laman na yan, kahit na yung mura lang na dahon. Mas masarap pa, hindi ba? O. Hindi problema para sa akin, hindi problema ang sibuyas eh. Nakakapagluto ako kahit walang sibuyas, masarap pa rin.
pa, kapresyo na ng isang kilong baboy.
So naman yun. DA will ask for show cause and maybe
Kaya nga, kung makakapagtanim tayo, bawat bahay, kahit na mga tiglilimang paso lang, o subukan natin huwag bumili ng sibuyas. Tingnan natin kung hindi bumagsak ang presyo ng sibuyas na yan. Di ba? Pag tumumal ang bentahan, o. Eh kasi nga, eh tayo, puro tayo si gisa, gisa ng gisa eh. Kaya malakas tayo sa sibuyas. Kaya madaling magmahal ang sibuyas. Di ba? O.
Sa ilang bilihin. Ang target na presyo, 370 pesos kada kilo sa liempo at 340
Yan pa, baboy, lalo na, nako. Kaya dapat sa panahon na para hindi tayo kumain ng baboy. O kung kumain man tayo, pansahog na lang gawin natin sa mga baboy. Huwag na yung pure liempo na lechong kawali, mga ganon, chicharon. Kung kakain man tayo niyan, dapat pansahog na lang sa more on gulay tayo, gulay. Tapos sahugan lang kung hindi maiwasan talagang hindi kumain ng baboy, hindi yung pansahog na lang yon. Eh, wala namang maidudulot na maganda yung cholesterol eh. Wala tayong makukuha sa baboy kundi sakit sa puso, sa high blood pressure, cholesterol, o di ba? Para sa akin eh, Hindi ako apektado ng pagmahal niyan, hindi na ako bibili talaga niyan. O kung meron mang karne, manok, maging manok man, eh dapat sahog-sahog lang yan, more on gulay. Problema sa atin eh, puro mas marami yung baboy kaysa sa ating kinakain, mas marami yung karne. Gusto natin kasi sasabihin natin mas masarap na maraming karne. Hindi. Pampalasa lang dapat yan at more on gulay tayo. O, malusog na, mahaba pang buhay, wala pang high blood, wala pang stroke, o, di ba? Cholesterol and everything. O. Kasi kung hindi tayo magbibili ng baboy, wala tayong pakialam kung tataas yan. Siguradong babagsak pa ang presyo niyan. Yon.
Local na sibuyas na puti at pula, 120 pesos din sa carrots. Pero daing ng mga nagtitinda sa Litex Market
Pero ang karot, hindi naman talaga nagbibigay ng panlasa yan sa ulam, di ba? Pamparami lang yan eh. Kahit wala yan, pwede yan eh. Kahit walang karot, hindi importante yan karot eh.
Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Ayan. Kasi nga ang presyo niyan, minsan araw-araw magkakaiba yan. Depende sa pagbagsak ng pagdating, no, ng mga delivery. Kung saan galing, o di ba? Kung anong season, kaya iba-iba ang presyo. Pero talagang sa atin, tayo, lagi tayong nagigisa, kaya hindi bababa ang presyo niyan. O, ganun yun.